R M N Entertainment News.
Masayang-masaya ngayon ang aktres na si Maxene Magalona matapos na mag-reconnect sa kanyang pamilya. Sa kanyang Instagram, nagbahagi si Maxene ng kanyang larawan kasama ang inang si Pia Magalona at kapatid nitong si Elmo. Kuha ang larawan sa kanilang recent lunch date. Para kay Maxene, ang pag-reunite at bonding sa kanyang pamilya ay incredibly healing. Dagdag pa nito, reconnecting with family and just having a good time catching up, laughing uncontrollably about funny memories and telling each other how proud you are of one another. Sobrang grateful siya sa kanilang moments together at umaasang aktres na mauulit pa ito. Pinasalamatan naman ni Maxene ang kanyang inang si Pia sa kanilang lunch date. Na-enjoy daw niya ang panahon na makasama ang kanyang ina at kapatid. Matatandaan na sa isang panayam, inamin ni Maxene pansamantala niyang hiniwalay ang kanyang sarili sa kanyang pamilya to heal. Itong Marso, nag-reunion ang pamilya Magalona para sa fifteenth death anniversary ni Francis M. Yan ang ating entertainment news. Alex Forakia, Tatak R M N.